Trending!
Ay Trending! Ay Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay Trending!
IFM.
Emang lagi cantik.
Ako yan, ako yan, ako yan. Trending na naman tayo, idol. Nako. Alam ba ninyo, idol, na ito muna, ano, bago natin sabihin, hanggang Biyernes na suspended ang trabaho at klase sa Ilocos Sur. Ito'y dulot ng banta ng bagyong si Emong. O, yan ang update ngayon, ano? Walang trabaho at suspenso ang mga eskwelahan sa probinsya ng Ilocos Sur hanggang Biyernes. Dito kaya sa Laoag. Alamin natin, ha? We'll keep you posted. Kaya makinig lang at dito lang yan sa IFM, mga idol. At eto na. Sino nga ba ang lumusong sa baha o nagbigay ng tulong sa mga nabaha? Miss Sylvia Sanchez, kilala mo? Sino kasama niya? Kasama niya si Congressman Arjo Atayde. Masipag silang sumulong o sumuong sa baha upang makapagbigay ng makakain at tumulong. Ne, mayat man dati, ta tumulong kunana, ah. Dagiti koma met kuanto, ah. Dagiti opisyales ta iti gobyerno. Ket agpakitang gilas kayo met, kalkalpas ti eleksyon. Yan, eh, no, tumulong kayo met, no addanto maapektaran ti layus wenno dati bagyo na, ah. Alright, apektado ng mga krisis sa kanilang lugar. Sila'y tumulong at nagbigay ng mga makakain at mga kailangan, siyempre sa pagtulog. Aba, saludo tayo dyan, ha? Mga dating artista na naging politician. Lalo na si Arjo, Congressman Arjo. At eto naman, balik naman muna, no? Para mawala naman ang stress. Siyempre, na-stress si Manny Pacquiao. Nagadut sultak na. <laughs> Alright, ha? Play muna ng golf si Manny Pacquiao kasama ang kanyang wife na si Jinky. Aba, pampawala daw ng pagod at stress sa nagdaang laban ng boxing. Ito yung way of relaxation ni Manny Pacquiao. It's golf time! O, 30 minutes pa bago mag-golf, golf, golf. Yung ating mga kaalaksing ko dyan, mga idol.
Di ba? Hinay-hinay lang, ano? Alright. At ito pang isa, no? Happy birthday muna kay Zur Ramirez. Baka kasama niya ang kanyang boyfriend na si Dominic Roque. Alright. Happy birthday, Domisu. Maganda ang pangalan nila, no? Domisu. Domisnog. <laughs> 4:31 ang ating oras. Yan na naman ang ating iTrending ngayong umuulan ng Wednesday. O, humabol ka na, idol. Pwede ka pang humabol ang ating word of the day, maaliwalas. I-type mo na, maaliwalas ang kasama ang iyong pangalan, address, age. Mamaya meron ka ng bagas ti ay, abangan yan. Mamaya alas 5 sa IFM. Super yan.
Wednesday, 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 Wednesday.